Hi guys, kumusta kayo? Grabe. Walang araw. Good morning nga pala sa lahat. Ayun o. Maglalakad tayo ulit. Punta tayo ulit ng Lubers. Bibili kasi ako kasi magbe-birthday yung kapatid ko. Ito lang yung maibibigay ko sa kanya. Kaya tara, samahan niyo ako. Team dito palabas. Ay, hindi na pala. Kabisado niyo na rin man to. Diba? Doon na lang. Sa may bandang Abilon. Grabe ang lamig guys. As in. Sa, sana bukas to. Bukas te!
Sarado.
Ay, sarado po.
Dadaan po kayo.
Opo.
Pag sa araw ng Sabado, buk sirado kasi walang pasok.
Ah.
Biyernes po, ay Lunes o Biyernes lang nabuksan.
Sige po.
Doon na lang. O, pa saan po kayo pupunta?
Lubers.
Ah, doon kayo.
Kaya nga eh. Layo tuloy na ikot ko.
Kaya po na para ma-exercise ka.
<laughs> Yan guys, sarado. <laughs> Kaya iikot tayo ulit ng napakalayo. Tara. Umulan nga pala kagabi. Malakas ang ulan kagabi. Kaya basa yung daan dito at may mga tubig na naman. Di ba? Kaya gusto ko talagang umikot para rin maiwasan itong mga to. Di ba? Nalagpasan na natin. Kaso marami pa dun. Ayun yung sinasabi ko isa. Meron pa isa. Nandun doon. Di ba? Parang dumami na naman yung basura. Diba guys? Dami na naman tambak. Wait lang. Well, yun. May tubig na naman, di ba? Gantong oras, six thirty. Nandun na tayo sa Centella. Nakabili na tayo ng pandesal. Sana lang may maabutan pa tayong pandesal. Bago tayo pumunta ng palengke, bibili kasi tayo ng pandesal. Para isahan lang, di ba? At least medyo okay. Kasi eh, kahit ganyan yung panahon, pinagpapawisan na tayo. Diba? Kaya malapit na rin naman tayo sa Centella. Lagpasan lang natin yung tubig dun. Last na tubig.
Tapos, ligo tayo dyan para bumili ng pandesal sa Centella. Mamaya ulit. Dito na tayo sa Centella Homes. Saka, bibilihan tayo ng pandesal. Sana meron pa. At yan, nakarating tayo payapat dito sa bilihan ng pandesal. Wait lang. Kuya, fifty. May butter ah. May butter. Thank you. Ang sarap ng pawis. Sana magtuloy-tuloy. Sana umaraw para ano, di ba? So okay na guys, nakabili na tayo. Mamaya na lang pagka nalagpas na natin yung Centella. Or pakita ko na lang kapag ka nandun na ako. Tara guys, lakarin na natin to. Bukas na tayo yung tulay. Hindi may dinadaanan ng ilog. Wait lang. Mababaw na daw guys. Tara, try natin. Ama, ikaw na pong bahala sa akin. Ama, ikaw na pong bahala. Dito na po ako. Kakayanin ko to, Ama. Ayan guys. Tiwala lang sa Ama. Mamaya ulit kapag ka nakalagpas na tayo dito. Siyempre kailangan natin magdahan-dahan, di ba? Wala pa namang hahawakan. Kaya naman pala. Basta dahan-dahan lang. Kasi di natin alam. Di ba guys? Kaya kailangan natin magdahan-dahan. Makakalagpas din tayo dito. Mas mabilis kasi dito kaysa naman iikot pa tayo dun. Di ba? Dahan-dahan. Parang medyo malalim dyan. Pero malapit na rin naman. Tara na. Guys, okay na. Nakalagpas tayo. <laughs> Shoutout doon kay Kuya. Kuya, maraming maraming salamat po. Nagpatulong kasi ako. Sobrang taas pala. Hanggang siguro kalahati ng ano ko, binti ko, mga ganun. Eh, hindi ko na kaya. Wala pang kapitan.
Kaya tara, diretsuhin na natin to guys. O, di ba? Mabilis lang. Palengke na kaagad tayo. At least makakauwi na tayo kaagad kasi mag-exercise pa ako eh. So okay na guys, nito na sa palengke. Mamaya na lang ulit pagka nakabili na ako ng mga dapat kong bilhin. Hindi ko na pakita, nakabili ako ng isda doon. Balikan natin yung mamaya. Bibili na muna ako ng gulay. Tsaka kung ano-ano pa. So guys, okay na. Nakabili na tayo ng gulay dito kay nanay. Mga ano-ano lang. Hindi, nagbablog ako eh. Baka madurog na ya. Tapos nito, bumili na rin ako ng pambiko. Tapos yung pampansit, tsaka yung pandesal ko. Wait lang, mamaya ulit. Tapos bibili lang tayo ng saging. Ito na lang yung green. Wait lang. Okay na guys, tricycle na tayo. At pauwi na tayo. Mamaya na lang ulit. Oh, di ba? Tingnan niyo naman kung gaano kalalim. Yee! Talagang kinabahan ako dyan kanina. I swear. Promise, sobrang lalim. Lalo na dito banda. Hi guys, nakauwi na tayo ng payapa't ligtas dito sa aming tahanan. Kaya naman maraming maraming salamat sa ating Panginoon. Iningatan niya tayo, nakarating tayo ng payapa't ligtas dito. Kaya naman thank you, thank you, thank you, thank you sa inyong lahat guys.